Ako ang inyong kapanalig, Bishop Ruperto Santos mula sa Diocese ng Antipolo. Ugaliing makinig sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Manood sa Veritas TV sa Sky Cable Channel 211 at DZRV 846 Facebook page. Kapanalig, sa diwa ng pagitan ng Kuwaresma ngayong taon ng Jubileo, ating alalahanin ang pagpapakasakit ng Panginoong Hesukristo nung siya nagkatawang tao para pasanin ang krus. Tayo ay tinawag bilang mga saksi ng buhay na salita ng Diyos. Hindi man madali ang ating paglalakbay, nakakatiyak naman tayo sa ating patutunguhan sa piling ng Diyos. Ayon sa mabuting balita ni San Juan, Kabanata 16, talata 33, "In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Mahalagang si Jesus ang maging sentro ng ating buhay upang sa anumang hamon at pagsubok na madaraanan ay hindi makalimutan ang dahilan ng ating patuloy na pagsulong at paghakbang. Ngayong Kuwaresma, tayo manalangin, mag-ayuno at magtika, sumainyo ang katotohanan.